Mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay tumayo. Sige po, tayo po ay dumako sa ating pag-aaralan sa sa mga salita niya dito po sa one nineteen twenty-six hanggang twenty-seven. Basahin po natin ito. Sabi po dito, nang makita ni, ni, ni Jesus ang kanyang ina at minamahal niyang alagad na nasa tabi nito, sinabi niya, "Ginang, narito ang iyong anak." twenty-seven. At sinabi niya sa, sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, pinatira na ng alagad na ito ang kanyang, sa kanyang bahay ang ina ni Jesus. Ang ating pag-aaralan po ay number one po, Woman, behold your son, John nineteen twenty-six hanggang twenty-seven. Ito po ay English po, ito ay trans- translate na po ito sa Tagalog. Ito po ay nato. Isang kahanga-hangang pagpupugay sa pagmamahal ng kanyang ina sa kanya at sa pananalig nito sa kanyang gawain. Nagpapahayag ng pangangalaga ng Panginoon at pagmamalasakit sa kanyang ina. Sa pamamagitan ng mga salita, "Babae, tingnan mo ang iyong anak." Inanyayahan ni Jesus ang kanyang ina na tumingin kay Juan, ang kanyang pinakamamahal na disipulo at kaibigan, upang maging anak niya ngayon. Po. Dito po tayo sa woman. A. Pagpapahayag na mataas na dakilang paggalang sa Ebanghelyo. Hindi tinawag ni Jesus si Maria ng ina kundi ginang. Noong po panahon na yun ay kinasangkapan po ng ating Panginoong Diyos si Maria para po maglihi po, na, maglihi po si Maria. Kahit hindi po sila nagsiping ni Joseph, naglihi po si Maria ng isang lalaki at ipinanganak po ito ni Maria na ang pinangalan po sa kanya Emmanuel, nang ibig sabihin po ay kaligtasan. Sabi po dito, sa panahon ni Jesus, hindi ito nagpapakita ng walang paggalang. Ang sa salitang English, ito ay woman. Kung isa po yung mga Amerikano, ang tawag ay woman. Sa babae sila po ay English magsalita. At sa Tagalog ay ginang. Pero sa Greek, ang ginang, ito ay mataas na paggalang o pagmamahal. Yung pag-ibig sabihin sa Greek, ang ginang ay mataas sa paggalang at pagmamahal. Letter B na po tayo. Bilis po ito. Ang pagpapakita ng pagkakaiba. Si Jesus ay hindi na siya anak, kundi tagapagligtas.
Tagapagligtas na si Jesus ay naka, napako sa krus, siya ay hinirang, hi, hinirang ni Maria na tagapagligtas. Hindi na po siya itinuring ni Maria na anak, kundi ang itinu-, itinuring na po siya ni, ni Maria na tagapagligtas. Yun po. Habang ginagalang, habang ginagalang ni Jesus si Maria sa pamamagitan ng paggamit ng salitang ito, ipinapahiwatig din niya na may pagkakaiba na ngayon isang paghihiwalay. Sabi po dito, siya ay umaasa sa banal na biyaya ni Jesus bilang ikaw at ako, walang kasalanan. Ang Diyos po ang ating manunubos. Na wala, na tinubos po ng ating Panginoon ang ating mga kasalanan nang siya po ay mapako sa krus. Number two na po tayo, disciple, behold your mother. Nakakanginig po talaga dito sa unahan. <laughs> Nagkaka, ano na, ako dito sa sobrang panginig.
Tayo tayo na lang lagi.
<laughs> Sige po, number two na po tayo, disciple, behold your mother. Sabi dito, alagad, tingnan mo ang iyong ina. Ang malinaw na pagkakaunawa sa talata ay inuutos ni Jesus kay John na pangalagaan si Maria pagkatapos ng kamatayan. Yun. Sa pamagitan ng pagtitiwala kay Maria sa pangangalaga ni John ay ginampanan ni Jesus ang kanyang responsibilidad sa pamilya bilang isang tapat na anak sa pamagitan ng kamanghamanghang katapangan sa kanyang pananampalataya. Kailangan ni Mary ang suporta at pangangalaga ng isang mapagmahal na pamilya. Si Jesus ay gumawa ng probation. Nung pong mamamatay na po si Jesus sa krus, siya po ay gumawa po ng probation. Nakita po niya ang kanyang ina na tumatangis doon. Ilang minuto na lang po, si Jesus po ay mamamatay na noon, nasa krus po siya. Pasan-pasan po niya ang ating mga kasalanan. Ating, eh, <laughs> kaya pati ako, ang kanyang hirap sa krus na dapat po tayo at naparusahan. Dahil po sa ating mga kasalanan, ang si Jesus po ay nagdusa. Na dapat po tayo ang naparusahan, pero may isang tao, taong nag-ako sa ating mga kasalanan na dapat tayo po yung naparusahan, pero napakabuti po ni Jesus sapagkat siya po ang napako sa krus, dala-dala po niya yung hirap doon para tubusin po tayo sa lahat ng ating mga kasalanan.
Kaya po, bago nung siya po ay malalagutan ng hininga, siguro po mga ilang minuto na nun, ipinaggawa po siya ng probation para po ang kanyang ina na nakita niya na kaisa-isang tapat po na umiiyak doon sa harapan niya, napakarami po nakapaligid na tao kay Jesus. Pero lahat may mga tagasunod po doon, may mga Hudyo. Pero isang ina lang po, isang babae na tumatangis ang napansin doon ni Jesus na nung po siya ay mamamatay na ay nagawa po siya ng probation para mag, mayroon pong nangangalaga kay kay Mary, at si Juan po yun. Nang pong ihabilin po ni Jesus si Juan, si ihabilin po niya si Mary kay Juan, hindi po tayo nakarinig kay Juan ng reklamo. Hindi po tayo sa kanya nakarinig ng reklamo, kundi tinanggap po niya. Tinanggap po niya ang hinahabilin sa kanya, yung tagubilin po ng Panginoon Diyos, kundi ang kanyang ina, at alam po niyang siya ay mamamatay na. Anong oras na yun? Kaya po sabi po dito, binigyan po niya ng responsibilidad si, bilang isang ina si Juan at tagapangalaga. Isang mapagmamahal na pamilya si Jesus at nagawa siya ng provision para sa sandaling niya bago siya namatay. Ay gumawa po siya ng isang provision para may mangalaga po sa kanyang ina. Letter A po, bilang panganay na anak sa kanyang pamilya, si Jesus ay nagkaroon ng obligasyon sa pangalagaan ang kanyang ina at pinasa niya ang obligasyon iyon sa isa niyang alagad na pinakamalapit na kaibigan po ni Jesus, at si Juan po yan. Letter B, ngunit ang pangunahing dahilan kung bakit ginawa yun ni Jesus dahil ba- bago ang muling pagkabuhay ay tinanggihan siya ng kanyang mga kapatid. Dahil po nangyari po yun, ihinabilin po ni Jesus si Maria kay Juan dahil po wala po yung mga kapatid niya doon. Hindi po sumunod sa Jerusalem. At ang mga kapatid po ni Jesus ay nasa Gal- Galilea nung oras pong yun. Ngunit, ito po, tinanggihan siya ng kanyang mga kapatid sa Ama. Hindi rin sila ma- naniwala. Hindi rin po naniwala yung mga kapatid ni Maria, mga kapatid ni Jesus. Sorry po, nagkakamali ako, kinakabahan ako. Hindi po naniwala yung mga kapatid ni Jesus sa kanya. Tinanggihan po siya. Sabi po dito, kaya mas pinili ni Jesus si Juan ang pinagkatiwalaan niya, ang kanyang ina. Kahit sa kamatayan, si Kristo ay nakatuon sa bagay na espiritual.
Letter C po, ilalagay siya ni Jesus sa pangangalaga ng isang taong hindi lamang kanyang mapagmahal at magmalasakit sa kanya, kundi maging ang isa na nagmamahal kay Jesus ay naniniwala sa kanya na isa sa kanyang pinakamalapit na tagasunod. Sa mga salitang babae, narito ang inyong anak, ay inanyayahan ni Jesus ang kanyang ina na tumingin kay Juan at ang kanyang minamahal na alagad at kaibigan upang maging anak niya. Ngayon, iiwan na siya ni Jesus, ngunit si Juan ay ang halili sa Panginoon sa kanyang buhay. Hanggat maaari, si Juan ang apostol, apostol lamang na may lakas na loob na humarap sa mga babaeng sa mga babaeng sumama kay Jesus sa krus. Sinabi dito sa Lucas twenty-three forty-nine, basahin po natin. Sabi po dito, nakatayo ng di kalayuan ang mga kasamahan ni Jesus, pati ang mga babaeng sumasama pa sa kanya, sa kanya mula sa Galilea. Pinagmasdan nila ang pangyayaring iyon. Pinagbasdan po ng mga pinagbas, pinagmasdan po nila si Jesus yung nangyari po sa kanya. At sinabi po dito sa Marcos fifteen forty, sabi po dito, naroon din ang ilang babaeng nakatanaw mula sa malayo, kabilang sa kanila si Maria Magdalena, si Salome at si Maria na ina ng nakababatang si Santiago at ni Jose. Yun po ang naandun nung pong nakapako ang ating Panginoong Hesus sa krus. Ang iba pong mga alagad ng Panginoon ay nagkalat-kalat sila, nagkawatak-watak na iniwan ang Panginoon Diyos dahil po sa takot nila. Kaya po, sabi dito sa Gawa three nineteen, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin ang inyong mga kasalanan. Sabi dito sa Roma five eight, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nang tayo makasalanan pa. Yun po ang verse na naandito. Meron po akong ginawang ano, summary. Ito po, pakinggan po natin. Ang summary ko po ay ikat, ikatlong wika ni Jesus sa krus. Ito po. Nung makikita, makikita natin kung gaano kalawak ang pagmamahal ng isang anak sa kanyang ina. Sabi po dito, bilang mga anak, karapat-dapat po nating mahalin ang ating mga magulang.
Amen.
Nang makita po ni Maria si Jesus sa nakapako sa krus, nagdurog na durog po ang kanyang puso. Na makita ang kanyang anak na nasasaktan, na may mga dugo po sa katawan.
Hirap na hirap sa krus. Huwag natin sayangin ang kaligtasan itong ipinagkaloob sa atin ng mga Panginoon, ng Panginoong Hesus. Kaya po mga kapatid, ang tumbasan po natin itong ginawa ng Panginoong Hesus sa krus. Ipahayag po natin ang kanyang mga salita para po sa kaligtasan ito ay ipalaganap mo po natin ito sa dito sa barangay. Ang kaligtasan ito sa ampang ibibigay sa atin ng Panginoon lugar. I- ipagkaloob, ipalaganap po natin ito. Sabi dito, maging responsable kung ano ang ipinagagawa ni Jesus. Kung ano po ang ipinapagawa sa atin ng Panginoon Diyos, ay ito po ay maging responsable po tayo. Sapagkat siya ay namatay sa krus dahil sa ating mga kasalanan. Kaya't patuloy tayong maging responsable at sundin ang lahat ng kanyang mga pinag-uutos. Ihayag ang mga salita, huwag natin hayaan ang ating pananampalataya ay walang kalakip na gawa. Nakadepende lang po sa pagsamba. At nasusunod po natin ang araw ng pahinga. Pero di po baga ang utos ng Panginoon, ipahayag ang kanyang mga salita. Yan po. Sabi dito, maging mabuti tayong tagasunod na Kristo. Patuloy natin ipakita bilang tayo iniwanan ng mga tagubilin. Ito. Ang topic po dito ay marangal na kilos ng pagmamalasakit habang si Jesus ay nasa krus. Ipinakita po ng ating Panginoong Jesus ang pagmamalasakit sa kanyang ina. Nung po siya ay namatay sa krus, ay talagang hinabilin po niya yung kanyang ina sa kanyang alagad na si Juan. Sapagkat po si Juan ay mapagmahal din po. Sabi po dito sa Gawa three nineteen, sabi po dito ang pag-ibig na may, sakripi-, may pagsasakripisyo. Ibig sabihin po, kapag tayo ay gumagawa ng salita ng Diyos, dapat po doon sa kapag nagtuturo tayo, may pag-ibig po tayo. At nagsasakripisyo din po tayo doon sa ibinigay na tagubilin ng ating Panginoong Hesus. Sabi po dito na ipagbilin pa sa iyo ang kanyang ina sa kanyang minamahal na Juan. Sabi po dito, una, pag-ibig na hindi makasarili. Siyempre po, pag sinasabi po makasarili, isa po yun. No? Kapag may mga tagubilin po ang ating Panginoong Hesus, ipahayag po natin ito. Pag po makinig po tayo ng makinig ng salita, itambak, huwag po natin itambak ng itambak ito sa ating sarili. Gawin po natin, ipahayag natin ang salita ng Diyos. Huwag po tayong maging, ano, ay, huwag, huwag tayo pong maging, kailangan po ay huwag tayong maging, ano, Makasarili. Hindi, yung po mga salita niya, ipahayag po natin. Ibig sabihin, maging factory po tayo ng salita ng Diyos.
Amen. Amen.
Kailangan po ipahayag natin ito sa mga taong nangangailangan ng kaligtasan ng Diyos. Hindi po yung ang pananampalataya po natin ay walang gawa, kundi pag sa, sabing tayo po ay tambakan ng salita ng Diyos, ang tawag po tayo po ay ano, pabrika. Ibig sabihin, maging pabrika po tayo. Pag sinabing pabrika, ikaw po ay tambakan lang ng tambakan. Kailangan po maging ano din po tayo, maging factory. Ibig sabihin, pag factory baga po, mga nagte-deliver po yung mga, mga produkto. Eh tayo din po, katulad din natin, nagte-deliver din tayo ng salita ng Diyos naman.
Amen.
Kaya po, sabi dito, pag-ibig na mapagkaloob, ibig sabihin yung pinagkakaloob po sa atin ng Panginoon, iparating din po natin sa mga tayo, pagkaloob din po natin yung mga salita niyon para lumagana po ang kaligtasan ng Panginoon Diyos.
Amen.
Sabi dito, ang kabahabag na pinagkaloob ng Panginoong Hesus, ang kanyang sarili, pinagkaloob po sa atin ng Diyos ang kanyang sarili para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Ang nais ng Panginoon sa atin ay bumalik tayo at ilagak natin ang ating pananampalataya sa Kanya. Number one po, pagsunod kay Jesus ng walang pag-alinlangan. Kapag sinusunod po, kapag nakakapagturo po tayo, tagtatagumpay tayo, ibig sabihin talagang ang Diyos po ang nananaig sa atin. Number two, pagsunod, sa number three, ay number two po, pagsunod kay Jesus ng may katapatan. Number three, pagsunod kay Jesus ng kalugod-lugod. Katulad ni Juan na hindi man lang nagreklamo pagbigay sa kanya ng tagubilin ng Panginoong Jesus. Hindi man lang siya nagreklamo, hindi man lang siya tumanggi. Bagkus ay tinanggap po niya ang tagubilin ng ating Panginoong Jesus. Hirap pa po ako. Sige po, ito po ay mga tagubilin sa mga kabataan at sa mga magulang na rin. Efeso six one hanggang three. Pag, sabi dito, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang, alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Verse two, igalang mo ang iyong ama't ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Verse three, magiging maganda at ma- mahaba ang iyong buhay sa lupa. Yun. Sabi po dito, mga anak, sundin po ninyo ang inyong mga magulang. Kung halimbawa tayo po ay napapagalitan ng ating mga magulang, yun po ay minsan ay may mali tayong ginagawa. Sa mga kabataan po yan, minsan po ay may mali po tayong ginagawa, kaya minsan tayo po ay napagsasabihan ng ating mga magulang. Kaya po mga kabataan, tayo po ay laging tumulong po tayo. Kung tayo po ay kung kinakalinga po natin ang ating magulang, tumulong po tayo sa ating magulang. Example po sa, pag, sa paglilinis ng bahay, tumutulong sa gawaing bahay. Respeto natin po ang ating mga magulang. Lalo na pag matanda na sila, yung iba baga po, dinadala na sa, ano yun, sa home of the aged, ano, Oo, sa orphanage, sinadala na kapag matanda na dahil ayaw na nilang mag-alaga. Ay kahit po matanda ng ating mga magulang, kalingain pa rin po natin.
Amen.
Yun. Ito po ay tagubilin ng ating Panginoong Hesus sa atin lahat. Kaya sabi dito, yung pong itong tagubilin na ito ay responsibilidad po natin ng ating mga magulang. Isipin po natin na ang magulang natin ay, kung mahal po natin ang Diyos, mahalin din po natin ang ating mga magulang.
Amen.
Sabi dito, pasalamatan palagi ang mga magulang. Hindi porke tayo pinapaaral ay isipin natin na huwag natin sabihin sa ating mga anak na, o pinapaaral kita para iahon mo kami sa kahirapan. Hindi po gayon. Dapat po'y mag-aral ka para yung sarili mo ay hindi sa akin matulad na wala akong pinag-aralan. Kaya kita pinapaaral para maranasan mo nakatapos sa college, sa samantalang tayo, samantalang ako ay hindi ako nakapag-aral. Ayaw ko nang gumaya kayo sa akin. Kaya, kaya yung ibig ko sabihin.
Amen.
At lagi nating sabihan ng ating magulang na mahal kita.
Amen.
Yun, iparamdam natin sa ating mga magulang ang pagmamahal. At lagi natin silang sabihan ng mahal kita. Sabi po dito, ang magulang ay um, pagpapasakop sa magulang, twenty-eight ay hindi po. Magpasakop po tayo sa magulang. Kung halimbawa po tayo ay may nakakagawa ng masama, hindi, hindi po ito gusto ng ating magulang. Kung pinagsasabihan po tayo, huwag tayong sasagot-sagot. Kundi pakinggan po natin ang ating magulang para din po sa atin yun. At saka, para, kung halimbawa po papakinggan natin ang ating magulang, ay para na din po yung, parang ang Diyos na din po ang ating pinapakinggan.
Amen.
Kaya, sakat ang ating mga magulang paglingkod ng Panginoon. Parang, kaya po ayaw, para po sa aking magulang, ayaw ko din po na ang mga anak ko ay sumasagot-sagot sa akin, lagi lang pinagsasabihan ko sila. Ayaw lang po namin sa mga anak na sila ay mapariwara. Gusto lang po namin na sila ay maging sumunod sa Panginoon.
Amen. Amen.
Sabi po dito sa John nine, ay ito, nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad na sa tabi nito, inabilin po niya, ang dami kong tinuturo, <laughs> parang na ito. At sinabi niya sa kanyang alagad, narito ang iyong ina. Mula, no, mula noon ay pinatira na ng alagad na ito sa kanyang kanyang ina. Itinuro. Mula noon po ay pinatira na ng alagad ang kanyang ina, si Mary. At sapagkat ito po ay tinagubilin ng ating Panginoong Hesus si Mary. Ito pong tinuturo kong ito ay mula po sa pagmamahal ng isang anak sa ina.
Amen.
Ito po yung aking sige po. Hindi ko naunawaan. Sobrang pong kinakabahan talaga ako dito. Salamat po sa Panginoon at kahit paano nagawa ko po ang kanyang kautusan.
Hindi na natapos ang taon.
Sige po, bye. Salamat po sa inyong mga pakikinig. Sige po. Tayo po ay manalangin.
Salamat po, Panginoon, sa umagang ito, sa mga salita mo na aming napakinggan. Patuloy, Lord, na ikaw po, Panginoon, ang manguna sa amin. Tulungan mo po, Panginoon, ang mga kabataang ito na makakilala sa iyo, Lord God. Panginoon, patuloy mo kaming siyasatin ang lahat ng area ng aming buhay, Panginoon. Isinusuko namin sa iyo, Panginoon, ang aming buhay. Gamitin mo ito para patuloy na kami ay makapagturo di anuman lugar ang ibibigay mo sa amin. Tulungan mo kami, Panginoon, na magkaroon ng katapangan, karunungan, katalinuhan sa pagpapahayag ng iyong mga salita, Lord God. Sa iyo namin, Ama, pinagkakatiwala ang aming buhay. Gamitin mo ito ng naayon sa iyong kalooban, Lord God. Salamat po, Ama. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Diyos. Amen.